Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
N Y G C, Nice Yoga Channel Blind Drama.
Yari na ang N Y G C Kalingawan Time. Upod kay Lolo Ilyong kag Lolo Berto. Dali na, malingaw-lingaw na kita.
Papa Mel, mayong aga?
Isa ka manami nga aga sa imo, Kuya Gil. Mayong aga sa tanan nato ng mga pinalangga nga mga tagpalamati diri sa E S F M.
Oh.
<laughs>
Nag-ulan da?
Kanina daw, okay man ang tiyempo, Kuya Gil, sa paghapon, nagbatyag kami sa pag-ulan-ulan.
Okay. Oh, may kakapoy ba ning init eh, kaya mo balhas pilit.
<laughs>
<laughs> Oh. Papa Mel, kamusta? Panamyawa na ya? Go ahead ah.
Isa ka manami nga aga sa tanan nato ng mga tagpalamati diri sa E S F M, kag syempre sa tanan nga mga nagatutok na sa aton nga Facebook Live.
Hmm.
Kay Manang ko da Alma sa Iloilo, mayong aga lang da. Kag sa tanan-tanan ng mga masahista na nagapamati sa sa aton.
Oh. Mabatian ka man sa one oh six point seven G S F M Cadiz City.
Uy, sa G S F M!
Oh.
Makanami mo na sa mga programa sa G S F M ka upod kay brother naton Juby Santillan.
Hmm. Papa Mel, ka mo, may, dali lang giblalo, aris Lolo Berto kapanikad.
Hmm.
Ah, relax daw ay pa mas Lolo Ilyong, guro.
Ay, itago ka panguhit man.
Nagapanikad as Lolo Berto, di, oh. Ah, kay man gusto ya, gusto ko na sa mga tigulang, mga senior citizen nga, masharing man kuno sila sa programa ta.
Ya panguhit man din si Lolo Ilyong, o gusto man.
Kay balo ka, damo kuno sila sa nga nabatian to nga maambot, nag, uh, siguro gin pangaluyagan naman nila si Marisol kay si Marites.
Aba.
You know, <laughs> para para nga na <laughs> Dati kini mga senior citizen.
Abo kita guro.
Te, hatag ta ka kay Lolo Berto ba? Pero si Lolo Ilyong ma maabot na Lolo Ilyong.
Ate, atag ka. Lolo Ilyong, Lolo Berto, two minutes lang mo duha ha.
Oo, oh, okay, basi ko.
Ano lang sugo.
<laughs> Wala pa naman. Pirte. Oh, sige. Oh, Loy, muna nilo. Ah, uh, mayong agas tanan, baw kamusta ka ba?
<coughs> Mayong aga.
<clears throat> Yong,
Uh, Pare Berto, mayong aga sa imo.
buhi ka pa, Yong?
<laughs>
Ah, abi ko bla nadala ka to sa Vancouver to blas pagbunggo to sa Canada bla.
Oy, mayo lang gani bala Pare Berto, kay nakapauli ka na sa Pilipinas.
Nga, ah,
Kay kung wala, basi nakakadto ka pa to.
ah, oh. Bawo, o may lagi dinala ko si Robotino. Kay balo ka, ang natabo to sa Vancouver, ang isa ka Ah, bati ko kuno may mentally, ano tawag sina Pare Ilyong, mentally defect.
Oo. Oo, ah, siguro. <laughs> Kaluoy bala mga Pilipino pa to kay daw kapistahan to kuno lapo-lapo.
Hello. Oo. Kwanto Lapu-Lapu Festival kuno.
Ano to kuno?
Oo, Lapu nan Lapu-Lapu way sila gadaos kay Magellan Festival pa.
Oo. Oo, no?
Ha? Ang ang, ang ilang ang ila pare Ilyong uh, ginkaisan ang Lapu-Lapu Festival ti ang Magellan Festival sa Nona.
Magkante raw.
Oh. Anyway, ha?
Pero, pero Berto, batian ko bala kagina sa kay Kuya Hel.
Oh. Oh.
Batian ko kagina ko no, ang twenty uh, pesos nga bugas, ara na.
Aw, ara na gani kita gani pwede makabakal kay senior citizen ti iya.
Ang mga P W D ko no, pwede man kabakal.
Ah, bay da mga P W D da. Total, way na sila ginasapak sa gobyerno.
Gani, do wala naman lang na, do man na sila ginasapak ya.
Ah, bay da sila, way na sila ginasapak. Kita malang ginatagaan permis ang eh, tanan niya benefits, uh, twenty, twenty percent discount.
Oh.
Di kita ya makagiho, tating P W D talaga siya malakakaon sa Jollibee, bahala na sila.
Yes. Na, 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 na.
Jollibee mo na nang kuwan na sila na.
Oh.
May mga senior nga way ni sila ya kaabil sining tanan nga benepisyo ya. Abi mo kit-, kita nga mga senior citizen kaabil, pero may iba ni wala kaabil.
Ay, oo.
Mangkot ako kung sino.
Sino, sino?
Senior high school.
<laughs>
Wala na sila twenty percent discount.
Siyempre, hindi man sila kabil, dali, dali, no, Roberto.
Ah.
Ikaw wala damo, dito balan. Pero ako bala sa amon, bala, Roberto, may naghambal, may hindi pa kamo mapensyonan ng mga senyor, kay subong damo-damo gid senyor.
Wala ko. Ah? Ah. Ah.
Kay hulaton nyo anay nga may mapatay, kay kung may mapatay, kamo dahil ibulos mga bag-o nga mga senyor.
Hindi pwede mga muyo ta damo mapatay.
Diba?
<laughs>
Ginawa na gani na paninguha sang senior citizen ni mabuhi ang pamilya, perting pangamong pangamuyo nga hindi patay si lolo, si lola nila.
Gani, no?
Ikaw, yung mga muyo kay ayhan nga mapatay sila para ikaw mabulos sa paghatag ay pensyon.
Baw kasubo mo na, no? Ah, <clears throat>
Ituwad ko na sa limitasyon na Roberto ah.
oo, gani. Pero ako, bla, hindi pa ko gusto mapatay pa, uh, pare Ilyong. Kaya nga, away ko, way ko pa nasukot ang utang ni Puloy kag ni...
Oh, seryo gid siya.
Ang utang ni Puloy kag ni Miloy kag ni Pidong kag ni Munding. Tiga maka...
Kadamo gali sa mga utang nila, Roberto, no?
Ah, perti nga utang nila. Man, ayawan ko kaparik-parik para makuha nilang tres mil bla.
Ti bisan, bisan sino ay gikutaga eh.
Na, amo na problema sa tao, Roberto. Ay, nako.
Oo, ti ikaw ya, ti ikaw ya katilaw ka da tres mil, wala.
Wala pa din.
Away pa, pero may bati-bati daw ay.
Sabi ara ko no, iban gani ko no, tagya-tagya na kuno sampol.
May, may ara. Kuno malang ayhan. Basta kuno kay Marit, basta kuno, basta kuno kay Marites ni Halin.
Dire wala pa. <laughs> Si Marites si Pertigil na yan.
Oo. Ah, tested niya, no?
Oo.
Anyway, anyway, ah, uh, damo ka na, ka, naka-avail ka sang AKAP program ka gining walay gutom pare Ilyong?
Ay, do nga mundi pare Berto, ginapaabot ko lang gani.
Ah.
Ang yakap ko, ko ng akap lang, wala pa gid ha.
Y- yakap. Daway ginang akap, no?
Why gid ang hambal nga walang gutom, may daw sa amon diya daw, pero may gutom kunula kaya kwan.
O walang go. <laughs>
Why siya mamatag sa imo. Ang problema, ba, pare Berto, sa mga programa sa atong gobyerno, kasi limitado lang mong pila lang makaabel, ang mga lapit, ang lapit lang sa luwag, ang mga mga pigado lang pala nga kilala nila.
Pero ba? Ah. Ah. Ak- <laughs> Actually, ang implementasyon ara na na ang aton gobyerno may mga budget na eh, no?
Oo. Oo.
Ang problema, inang mga gintagaan nila sang authorized bala.
Oo.
Oh, mapati kaihan pare Ilyong ah, kung ang city ang gapanagtag, mapati kaihan niya ang tanan nga tawo sa sinang barangay memorize ang city, pare Ilyong?
Ay, hindi na iya mamemorize.
Ah,
Ang nakahibalo lang na iya, Pare Berto, ng mga kagawad, kapitan, kag mga barangay, uh, ano nila dira, do?
amo na. Ah, B H W, correct, mga purok president.
Oo.
Oo.
Amo na gani nga sa ila ginapaagi kung may panagtaganay ang gobyerno.
Kung example, pare Ilyong, example, kung ako iya ang gin-authorize ang city nga managtag ko, mag-coordinate ako iya sa barangay. Hindi pwede nga maghaom-haom ako nga kung sino lang tagaan ko kung ay ko koordinasyon na.
Oo. Oo, sakto.
Paano ko na makilala ang mga tao na? Di ba?
Oo.
Ay, may lang. Ah.
Ilaban-laban na kung di mo sila kilala, makumpare mo daw matagaan eh.
Ako laban eh. Yaw mo gina eh.
Kaya lang alang mo tiya tagaan, uh, Pare Berto.
Ah.
Total, ikaw mo lang sabing gin-authorize lang ang manghatag sa mga programa na sang yakap o kung ano na.
Wala gutom.
O ano na, akap?
Oh.
Kaya kung ikaw ginuturay, alang-alang nga dumdumon mo pa itong sino itong mga pigado, tapos kilid, dalan, kilid, suba kung idumdumon mo si Pare Miloy, si Pare Puloy, si Pare Moilyo.
Oh. Correct. Oo. Amo gid man na. No, di ba?
Kaya tungod wala ka kabalo kung sino to, anong mga pigado nga nagakinahanglan, kay wala ka ka-coordinate sa barangay.
That is why gani coordinate gid ang hindi gid ko magpati nga ang city wala ga coordinate sa barangay.
Ara gina, Pare Berto, kasi guro, ano ginasaya?
Oh. Oo. Ah.
Amo ginang dapat gibuon.
Pero tani ba't sagon man bla? Gabuto man bla ta. Di bla?
So, mga mga P W D, gani, pinabayaan na gani humuho.
Nga pare, pare, pa. Kaya mo na, isa man na gani ini mga P W D ahay. Ahay, alibangbang kon ikaw ang malupad. O, di ba? Anyway, anyway, pare Ilyong sa kay pare Puloy kuno to, ho, may hinatagay kuno tres mil.
Kaluoy lang. Oh?
Way gid siya kuno kaabil?
Uy, no, ay kabil ha.
Way gid siya kuno. Ara kuno yang ngalan, nagpasa kuno siyang ginpangayo nga mga, ha? Nagpasa siyang ginpangayo nga mga requirements, nakibot siya wala yung ngalan.
Na, sabi mo anong sabat sila?
Ah.
Layo siya sa luwag.
<laughs> Amo na? Amo na, pare Ilyong?
Pero ang problema, Pare Berto, atong ngalan ni Pare Puloy nga toto, kag ang mga requirements sa process iya, ginhambalan siya nga wala ka di, hindi ka pwede, sa diin to ayan makadto.
Ah. Ah. Ah.
Masih may iba mo maklaim si to, Pare Pare Berto?
Siling ko gani siya, singko pare Puloy, kuhaan na lang tong ginpas mo. Oo, kaya kung hindi mo...
Isang kwaon, nga pa na, na-record na na Pare Berto.
Ay, sa bagay, no?
<laughs> Record na to nila, kay kompleto na to ang edad ni Puloy, kung diin siya ga-star, kung sino iya mga ginikanan. Ipagpasa dito ya, pero mahal na lang man na piyas ng babaw, kabi niya, kompleto naman mo.
Oh. Sorry gid sa word ko nga buyan.
Oh.
Diri lang ni Pilipinas.
Oh, okay.
Iba talaga ang Pilipinas, pare Ilyong.
Iba tayo mga Pinoy, Pare Berto.
<laughs> Iba tayo mga Pinoy. Ay, uy, kapamati sa aton si Toto Juby Santillan. Uy, aton ni Kigan karon. Oh,
Oh, hello, hello, hello sa inyo, no?
oh, walihan tanin niya karon mga ni mga tigulang nagpasaway-saway na sa microphone na.
<laughs>
Nagpasugot mo na si Kuya Hil magyaw-yaw na sila kadua sa microphone man. Oh, may pa-shout out na. Ah, Joel Garcia, pamatian pare Ilyong, pamati, <laughs> mati sa tuod.
Uy, kapamati ka namin, nakikatutok sila, no? Sa atod nga.
Di siya apelido, siya apelido pa lang dan pamatian, mati gid ah.
<laughs> Sige.
Ah, anyway, pare Ilyong, te, sige, seryoso. Way kakaagi, akap, wala kakaagi, wala gutom.
Wala, wala, gid.
Balo ka mo, amo lagi na, uh, pare Ilyong, kung hindi kaya madalas sa wala gutom, pasalamat na lang, takit hindi tayo gutom.
<laughs>
Pati ka?
Oo.
Kay man wala gutom, kuno mo, akap program, wala gutom, pero kung wala ito nadala sa wala gutom, kag akap program, hindi pataway ito ginagutom.
<laughs>
Di ba?
Sige na bala pagid na pre Bertong tupad bala na.
Oh.
Tupad na bala inang manilhig-nilhig na bala sa dalan nga pulo kadlaw.
Aha. Yes.
Di ba kada ano tina?
Anang, inang trabaho sa duli.
Oo.
Do duli na.
Inablang subong abi, abi, abi halimbawa subong abi pulo kadlaw ikaw.
Oh, oh.
Di pagkadason nga bla, pagkatapos mo na, di ba hindi ka na pwede?
Oh.
So, pwede mo na nga utod mo naman eh. Basta nga ubos na mo tanan, o, daw mo na ang kalabanan.
Oh. Correct. Aha. Manining pamulitika dis Pilipinas, kag ining mga bisan kumpanya ga-insist ni. Inablang, napatay si tatay, bulos ang anak.
Oo.
Napatay ang anak, bulos ang isa ka anak.
Oo.
Napatay ang anak, bulos ang apo. Napatay ang lolo, bulos. Amo nis Pilipinas.
Wala na lang gani, Roberto, ido nilang si Brownie, pabuslon kung wala na gid.
Kaya mo, amo na gani, iba tayo mga Pinoy.
Para hindi lang magtalo ng pwesto na.
Iba tayo mga Pinoy, pare Ilyong.
<laughs>
O, di ba? Pero hindi ka mo mangagig sa amon. Ang amon, sini, bulo balit. Kuan mo lang ning amon, di do, do tulo tikdul, tikdul, ah, ulo istorya bala.
O, turo tikdol, tikdol. Bisa bala makapaminsar man tanga tani, bulaon tan nga attitude ng mga Pinoy, wala nga mga do, hindi bala nami, bala kung sa isa.
Oo. Correct. Ah, ang
Nagdumdumon pa man ang mga pumuluyo, bala nga, kabalo ka pare, Berto, kadamo na sa politiko, nagpangayo.
ah. Wala pa?
<laughs>
<laughs> Ano to?
Kadamo sa mga politiko, halin sa una, gamay ka pa, sa subong nagtigulang na silang duha.
Ah.
Kadamo sa politiko, gambal para sa pigado, para sa pagbago.
Ah. Yes.
So, kabalo ka nga, wala gyapon pagbago, kag kag pigado, ara gyapon.
Yes. Ah. Ah.
Eh, ti ano pang gamiton sa politiko kung nagmangrano ng mga tao kag nagbago na tanan?
May kanta ganin na Papa Mel. Ha?
Ano?
Siling siyang kanta. Ako inyo ibuto, makapungko sa trono. Ang akon pasalig sa inyo, kalipatin ninyo kay bawion ko ang akon gasto.
<laughs>
Di ba?
Di ba mo amo gid na, Roberto?
Oo. Amo na. Ining mga pangako sa wala kag tuo, nga sila tingog sang masa kag pigado. Ay, memorize ta na na.
Tingog ng masa kag pigado nga may mga auto ganun sila dagkong balay nila.
Ah, oh. Amo man ay.
Ay, naku.
Ti sige ginakusi na ko din ni Kuya Hilo niya overtime na kay Lolo Berto.
Ay, eh, Kuya Hel, amo, amon nga programa, di ba amon nga programa ni Roberto? <laughs> Ay, pati nagsalot na sa bigli.
Tak takak lang amon pasalamat yan ita kay gipangbunlot pa ta ni gibunlot pa ka na ni Papa Mel kay ni Kuya Hil ko di ho ah. Di ba babay na kuya tagtas duwa?
Oh, sige.
Ha?
Ate, hatag na sila.
Ay, Pare Ilyong.
Total, nakapatutsada naman kayo dua.
Pa, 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 Pare Ilyong. Matisting tabi taklad to City Hall mangkota kung may tres mil ta.
<laughs>
Ha?
Kaya sa totoo lang, Roberto, ining uh, mga ano, bawal na kuno mo.
Ah. Aning bawal mo nga naka-budget.
Pero, di ba, Roberto?
Paano na naging bawal yung budget na spigado?
<laughs> Di ba, inong panghatagay na, masiling sila, ay, bawal ko no, kasi baning.
Ah.
Di ba?
Ay, hindi niya baning kundi maning.
Wala na si Kuya Helo, daw masalot na sa ho.
Babay na. Salamat pare Ilyong.
Bye-bye, bye-bye. O, sige.
Yong! Yong! Maligo, mal, maligo ka pirmi Yong ha?
Eh, ano to?
Kaya ka baho na siya.
<laughs> Eh, kita init na, Roberto. Amo lang nang masiling na nako niya, Roberto, may pabilin ko nga mensahe, ho.
Be, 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 sige. Happy birthday.
Ang mensahe nga pabilin ko sa tanan naton nga tagpalamati, hindi gid anay pagpabugsok ang muhon kung wala siyang titulo.
Ah.
Salamat gid, hindi Lolo Ilyo.
Correct. <laughs> Correct, correct no. Kagagaminsay ko man nga igabilin, antes ko atag kay Papa Mel kag kay Kuya Hil, ako nagasiling, hindi gid ninyo pag-ibalik ang duta, hindi inyo. Ay, Berto ni Mati ko lang wa Pamel ba o ti. Amo na, ba sus kun kun sila ni lang imo nga boy ans microphone nagapinagusto ni sila.
Perte gining duwa ka tigulang, Kuya Hilo. Ah, ah, porte na sila yan.
Hmm. Ah, kisa da masiling ko. Bo kamo bala makaha kamo pa bala magkahalit sa amo ni Papa Mel mo. Anyway, grab ko lang opportunity Papa Mel. Happy anniversary. One year sa Kuskus Balungos.
Ay, oo, thank you, thank you, Kuya Hil.
Oo.
Kag thank you man sa imo, kay ikaw gatalo sa amon ni programa kung hindi kami makaprogram sa Kuskus Balungos.
Oo. Ah, may amo na yung ginasiling tiya Papa Mel nga uh, binuligay lang taya bay ida basta hindi tayo gutom.
Ay, bawa mo gid ah. Oo.
Ah. Basta <laughs> basta wala tayo gutom, hindi tayo gutom.
Amo gid.
Oh, sige.
Hindi.
<laughs> Eh, Papa Mel, bye-bye si mo na mo pata de tindero, no?
<laughs> Bayo gid sila Roberto.
Ah.
Salamat, Kuya Hil, kag salamat man sa E S F M kag sa G S F M dira sa siyudad sang Cadiz.
Thank you again. Alright. Oh. Mm.
A S F M.
one oh six point nine.